ICI, sinabing wala pa silang nakikita na sangkot na opisyal sa flood control. As of now, wala pa kami nakikita.
Yan ang sinasabi natin, Jen, na problema kapag ayaw niyong i-livestream ang inyong investigasyon, di ba?
Tumpa.
So kung sila pala tatanungin, parang wala pang personalidad.
Wala pa. Yes. Wala pa silang ebidensya nakukuha.
Naku po.
Eh, paano nga kayo magkakaroon ng ebidensya? Tinago nyo yung hearing ninyo.
Tama. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kaagad tayo mga kababayan. Meron po kasi akong ipinost sa isang platform sa social media na masasabi nating medyo nag-viral ng konti mga kababayan. Sapagkat umabot na po ito ng 2,500 comments. Meron na pong 169 shares as of now at umabot na rin siya ng 3,100 plus na reaksyon mga kababayan. Ang post na ito mga kababayan ay tungkol dito sa ICI, sinabing wala pa silang nakikita na sangkot na opisyal sa flood control as of now. Wala pa kami nakikita. Yan po ay mensahe galing sa bagong special advisor ng ICI na si General Rodolfo Azurin Jr. Mga kababayan. Ito po yung post natin. Babasahin ko po ito mga kababayan ha. Ito. ICI, sinabing wala pa silang nakikita na sangkot na opisyal sa flood control. As of now, wala pa kami nakikita. Hindi pa matukoy ng Independent Commission on Investigation o ICI kung may mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa umano'y anomalya sa mga flood control projects. Dahil ayon sa kanila, isinasagawa pa ang investigasyon mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas na antas. Ayon kay Special Adviser Rodolfo Azurin, sa ngayon, wala pa kaming nakikitang opisyal na maaaring sampahan ng kaso, unquote. Sa isang press conference, sinabi nina Azurin at ICI Executive Director Brian Hosaka na magiging batay sa ebidensya ang anumang isasampang kaso.
Sa kasalukuyan, ang mga natukoy lamang na sangkot sa tinaguriang ghost flood control projects ay ang ilang kontratista at mga district signatories na lumagda sa mga dokumento ng proyekto. Dahil dyan, mga kababayan, ay yun nga, nagkaroon po ng 2,500 na comments. Ilalagay ko po sa screen po itong, i-screenshot ko po ito, sinasabi kong post na yan. At dahil dyan, mga kababayan, ito rin ang ano eh, ito rin po ang pinag-usapan dito sa Sa Ganang Mamamayan kahapon, mga kababayan, at gusto ko pong i-share itong video na ito sa inyo nang sa ganon ay lalo nating maunawaan at lalo tayong magkaroon ng idea tungkol dito sa sinasabi ng ICI na wala pa silang nakikitang pwedeng sampahan ng kaso mula sa hanay ng gobyerno, mga kababayan. Ito po, panoorin natin ang sabay-sabay ang video.
Ang sabi niya, nung tanungin, eh, sino na ho ba ang Azurin, no?
Azurin ito, si Azurin ito. Oo, okay, oo.
Eh, sino na ba makakasuhan natin? Ang sabi niya, sa ngayon, wala pa kaming nakikitang opisyal na maaaring sampahan ng kaso.
Naku po.
Yan.
Nakikita, wala nakita. Sino nakita niya ng personal o baka naman
Ibig sabihin, wala pang makakasuhan na official ng gobyerno, official ng gobyerno.
doon sa mga... Ba, teka. Oo.
Ito ba yan?
At ang sabi niya, kasi tayo ano eh, from top to bottom, at from bottom to pataas eh.
Oo, oo.
Dito muna tayo sa mga contractor, tapos DPW, tapos sa ano na. So sa ngayon daw, wala pang makakasuhan na official na gobyerno. Sa kanyang pananaw, ha, wala pa siyang nakikita na pwedeng kasuhan.
Oo. Ba?
Naku.
Sa kabila nung napakarami nag-imbestigay, wala pang...
Oo. Kaya ang sabi ni oh, mesot naman pala. Pakinggan na lang natin. Ha?
Yeah, pakinggan natin.
Pakinggan natin.
Eh,
General Azurin, sir, ano masasabi nga ninyo? Oh.
yeah, panoorin natin to ha.
Now, wala pa kami nakikita na ano, but definitely, ang umpisa kasi ng investigation diyan is dun sa baba eh, dun sa district, yan. We just follow yung paper trail siguro. Hindi natin masabi pa sa ngayon.
Anong question?
I don't know.
Ano pong question?
Yung sino raw yung mga makakasuhan, sir, eh, wala pa ng report, sir.
It will depend on the evidence, no? Kung anong ebidensyang meron kami makukuha, di syempre sila yung mailalagay doon sa aming referral as persons who may be responsible. So, gaya nung dating, ano, yung, like the first referral that we filed before the Ombudsman. It will be evidence-based.
Yan ang sinasabi natin, Jen, na problema kapag ayaw niyong i-livestream ang inyong investigasyon, di ba?
Tumpa.
So kung sila pala tatanungin, parang wala pang personalidad.
Wala pa. Yes. Wala pa silang ebidensya na kukuha.
Naku po.
Eh, paano nga kayo magkakaroon ng ebidensya? Tinago nyo yung hearing ninyo.
Tama eh.
<clears throat> Halimbawa, Jen, ito lang, ang advantage ng open ang hearing.
Oho.
No, dinidiscuss sila.
Oo.
Ito po ang ganyan-ganyan. O ano ebidensya mo dyan? Meron po ako, kaya lang nakakalimutan ko na yung ganito, ganyan eh. <laughs> Eh kung nanonood ang tao, Jen, at yung isang nakakapanood doon, alam yung, nandun ako nung nagangyayari yan.
Oo, oo. Nang maganap ang krimen, nandun ako.
Oo, nandun ako. Kitang-kita ko yan, yung sinasabi na yan.
Oo.
Eh, hindi ko naman alam na yung palang mga maletang hinahakot doon, may pera pala yun.
Nako po, disgrasya.
Akala ko kasi ano lang, nagkataon, nandun ako.
Oo. Ay sapagkat palihim,
Hindi ho kayo matulungan ng mga mamamayan. Eh, ano bang tinatago nyo, di ba? Tapos ngayon sasabihin nyo, wala pa kaming nakikita. Eh kasi, kayo-kayo lang. Hindi ba?
wala pa raw matukoy ng mga ebidensya laban sa mga personalidad, Nelson.
Yes.
Yun mga kababayan ha. Napanood natin yung video. Kaya nga yung post ko na yun mga kababayan, sinasabi ko <laughs> 2,500 comments. Ano, alam nyo po kung ano po yung mga kino-comment ng mga tao? Eto ha, pakinggan nyo po at babasahin ko yung mga comment ng mga tao rito ha. Nang sa ganun ay, eto, yung mga comments ha. 2,500 to eh. To. Magbabasa po ako ng ilan ng mga comments ng mga tao rito. Sabi ng isa, fool yourselves to hell. Bulag kasi sila. Yan yung mga comment ng mga tao. Ginawa ng sarswela ang investigasyon sa DPWH. Wala naman talaga patutunguhan yan. Mapipera sa nakaw at maimpluwensya ang mga involved. Anong aasahan mo dyan? Sila-sila din ang nandyan, nagtatakipan, niloloko lang nila tayo. Yan ang maliwanag, sabi ng isa. Tapos may nagre-reply doon sa comment niya, you're right. The cost per appointment in the Senate just increased million of cost. Sabi naman ng isa. Nagkakaabutan na. Yan ang mga comment dito. Oh my God. Open your eyes and clean your ears, General. Seems ICI was created for whitewashing works. Open secret naman ang mga involved or better, dissolve ICI. Sabi naman ng isang nag-comment po rito.
My God! Trilyon na pinag-uusapan nila dyan, wala pa kayong nakita? Punasan nyo muna salamin nyo at palinis nyo mga tenga ninyo. Parang walang pupuntahan yan, investigasyon nyo. Yung nanguha ng mangga, nakulong agad. Yung kumuha, limpak-limpak na salapi, wala pa nangyari. Yan naman ang sabi ng isa. Aso rin pala to. Medyo mura na yun, hindi ayaw kong basahin yun. Sa dami ng perang tinapal, wala daw doktor na makapagpapalinaw ng mata nila. <laughs> Paano mo makikita ang multo? Who you gonna call? Alam nyo mga kababayan, ang daming comments dito. Ayan o. 2,500 plus na po yan na comments. Ayan o. Alam nyo po ang comment dyan, puro negative, puro pambabatikos. Kasi nga po, eh sinasabi po nilang wala pa silang nakikitang maaaring kasuhan. Samantalang napakarami na po na tumindig, tumistigo, nagsalita. Ano pa ba ang gusto ninyo? Sir Rodolfo Azurin, na bagong itinalagang Special Adviser ng ICI. Napansin niyo po kanina mga kababayan dun sa video habang nagsasalita si retired General Azurin, medyo sumabat si Hosaka, yung direktor mga kababayan. Tinitiyak niyang mabuti na yung sasabihin ni General Azurin ay masang-ayon doon sa kagustuhan po nila. Kaya nga, kung sa Ilocano, inatipa niya eh. Medyo, ano yun, gumano ng konti. Kasi nga, baka makapagsalita itong si General Azurin ng kontra o labag doon sa kagustuhan nilang mangyari. Kaya nga, hindi nila isinasa publiko yan mga kababayan. At yan ang napakaraming comment ng ating mga kababayan. Bakit ayaw po ninyong isapubliko ang inyong pagdinig tungkol sa bagay na yan? Karapatan po ng mga mamamayang Pilipino, karapatan po namin na malaman ang totoo. Kasi po, tax, pera po ng mamamayan, pera po ng taong bayan po yung ninakaw. Eh sana po, isapubliko po ninyo ang ginagawa po ninyong pagdinig, katulad ngayon. Ngayong araw po na ito, mga kababayan, Oktubre 14 ay Naka-schedule na pupunta si former House Speaker Martin Romualdez sa pagdinig sa ICI ngayong araw. Alam nyo, nakalagay doon sa post ng ABS-CBN, si Martin Romualdez ay bilang resource person lang. Hindi siya kasama sa iimbestigahan, mga kababayan. Parang lumalabas na si former House Speaker Martin Romualdez ay pupunta ron para lang magbigay ng mga patotoo o kaya magbigay ng kung ano-ano. At hindi siya iimbestigahan dahil sa anomalyang ito, mga kababayan. Bravo! Bravo! Eh, parang yan po kasi ang sinasabi ni, kung natatandaan nyo, yan yung script na sinasabi ni Senador Chiz Escudero, mga kababayan. Eh, bueno, mga kababayan, kayo po, kayo tatanungin namin. Kayo po ang nakakakita, nakakapanood, nakakarinig ng mga nangyayari at pangyayari sa ating bansa. Ano sa palagay nyo, mga kababayan? Paki-comment nyo naman sa baba kung itong sinasabi ng ICI, lalo na dito sa bagong itinalagang special advisor na si General Rodolfo Azurin, na hanggang ngayon daw wala pa silang nakikita na maaaring kasuhan sa mga sangkot na nasa gobyerno. Paki-comment nyo nga po dyan sa baba kung ano ang masasabi nyo tungkol sa bagay nito. Bueno, hanggang dyan lang ang aming mai-share sa inyo sa umagang ito, mga kababayan. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog. Bumabati po sa inyong lahat mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa abroad. Mga kapatid na patuloy po na tumatangkilik, nanonood sa ating munting programa. Ano man po ang inyong ginagawa at nasaan man po kayo, lagi po kayong mag-iingat.